Tay, hinatid nyo tapos ngayon sunduin? Masyadong late yung announcement, ano?
Oo, masyadong late.
Sana sa susunod medyo maaga.
Oo, medyo maaga.
Oo. Ano oras yung hinatid yung apo nyo, anak nyo?
Anak ko.
Anak nyo. Ano oras yung hinatid kanina?
Magpa 5:30.
Tapos nagga-Grab kayo, bumalik kayo para sunduin. Sa susunod, oh, dapat sa susunod medyo maaga, no? Yan ang kahilingan nyo, no?
Oo.
Na mga magulang din, ganun din po. Thank you. Tatay, ano na lang, di ko babanggit ang apelyido. Tatay Jesse.
Jesse.
Ayun, Tatay Jesse.
Maganda.
Uy, nabasa na! Wala na ako.